Paano naging
Ipakita ko sa'yo kung paano naging 8 yan. Na 3 times 3 man yan. Oh, ganyan, oh.
Oh.
Oh. Oh, tingnan mo maigi. Oh, di ba 8? Oh.
Red.
Oh.
Oh, ano man?
Kalmo man ay.
Kanina pa kami dito.
Sabi nyo man alas 4.
Laro mo ba nga?
Sabi nyo man alas 4 eh.
Oh, alas 4.
Kuan man.
Alas 4.
Oh.
Sino makatama ng sagot nito?
Oh.
Ano man yan?
Ano man yan?
3 plus 3.
Ha?
Oh.
Kadali answer. 6! Ano ba yan? 3 plus 3 equals 6.
Sino makasagot?
Ano?
3 plus 3.
3 plus 3.
6!
3 plus 3.
Nagkwenta-kwenta pa yung grade 1, no?
5.
Ano 5?
Naging 5.
5 yan eh. 3 plus 3, 5.
Naging
Dong, 6 yun, dong. 6, dong.
Anong 6?
Ang 3 plus 3, dong.
3, 3 plus 3.
Oh. Oh.
5.
Oh, 3. Oh, na, plus 3. Oh, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 6. Paano naging 5 yan?
5 nga eh, 5.
Wala. Paano naging 5?
3 nga eh, 3.
Dong, namalikmata ka lang, dong.
3 plus 3.
3 plus 3, ba't na 5?
Oh.
Buang ka man.
5 nga eh, 3.
Oh, akin na yung pera. 6 yung
Oy!
Saan kayo nag-aaral?
Anong 6? Bakit sa'yo yung pera?
Nag-aaral.
5 yung answer eh.
Ano 5 nga 6 man yan?
5 yung answer. Yun nga sinabi ng teacher ko.
Dong.
Na 3 plus 3 nga yun. Ah, 5 yung answer. Yun nga eh, kasi world champion ako sa paaralan namin.
Dong, alam mo ba yung Grade 2 ako, dong. Alam ko yung math, dong. Mathematics, dong. Very good ako niyan, dong.
Anong grade 2?
Dong, 95 yung grades ko niyan. Pag mathematics, 6 yan.
Anong 9, Anong 95 ang grades mo na hindi mo yan?
Buwang ka man. Dong, 3 plus 3 equals 6.
Oh, 5 talaga.
Kahit itanong mo pa sa followers mo, 3 plus 3 equals 6 yan.
5 talaga yung answer pag 3 plus 3.
Paano naging 5 yan?
5 nga eh.
Wala. Paano naging 5 yan? Buwang ka man.
5 nga yung answer.
Oh, ay, hindi pala, Brad. Hindi pala, Brad.
5 yan.
Brad, 9 pala to.
Anong 9?
Oh, 3 times 3 equals 9. Di Ano?
Oh, bakit na times? Plus man yan.
Times man yan.
Oh, plus yan.
Wala.
Bakit na naging 9? Na 3 man yan. 5 talaga yung answer.
3 times 3 equals 9, dong.
Oh.
Kahit itanong mo pa.
Oy, alam ko na yan.
Kayo di marunong.
Ah, alam ko.
Ilagay kong pera dito para mas maging matalino kayo ha.
Oh. Oh, sige.
Oh.
Sige, bawa ka.
Diyan yung pera. Huwag yung kunin.
Oh, ilagay. No, hindi ko.
Ilagay lang yan dyan.
Final answer ko is 3, ano ba to? Plus times.
Plus yan, plus.
Oh, plus.
Oh.
3 plus 3 equals 6.
Plus.
Oh, hindi. 3 plus 3 equals 5.
Paano nga naging 5 yan? Eh, kulang man yung isa sa'yo, buwang man.
5 nga eh. Anong kulang isa?
Wala.
Oh.
Bilangin mo nga.
Tama yun eh.
Plus 3.
Oh.
6 yan, oh. Bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, buwang ka. 3 plus 3 equals 6 yan.
Ah, hindi naman yan.
Ah, buwang ka man.
Ang tamang answer, ang tamang Oh, ang tamang answer niyan,
Bilisan nyo na kay magabi na dong, magabi na.
Tama answer ka pa.
8, 8 yung tama.
6 man yan.
Ayaw mo sa 5, eh. 8 yung tamang answer.
Wala, paano naging 8 yan?
Ah, ituturo ko sa'yo, eh.
Huwag ka man,
World champion ako sa paaralan namin.
Paano naging 8 yan eh?
8 talaga yan.
Naging 8 yan?
Ipakita ko sa'yo kung paano naging 8 yan.
Oh, sige ka.
3 times 3. Ayaw mo sa 5 eh. Sabi ko sa'yo kanina, 5 yung answer.
6.
Ngayon, hindi na yan 5. Yung tamang answer niya, 8.
Huwag ka man.
Ayan oh, ipakita.
Paano naging
Ipakita ko sa'yo kung paano naging 8 yan. Na 3 times 3 man yan. Oh, ganyan oh.
Oh.
Oh. Oh, tingnan mo maigi. Oh, di ba 8? Oh, panalo ako. Oh, sa akin ang